Pinakagusto ni Henry sa babae yung workaholic. Kapag tungkol kay Henry, ang bilis-bilis mo.
Pare!
Nagme-makeup ka na agad. Unahin mo yung toothbrush!
Saan ba si Joanna?
Dancer. Ay, freebies.
Ayun si Henry, oh.
Ginagawa mo dito?
Magiging waitress? Bakit?
Wait, wait, rest.
Wow.
Oh, ano ito ka?
Dito kayo.
Ano si Henry sa amin? Ikaw din? Ano to banding? Ito ka, Jay. Ikaw magtitake ng orders, ikaw maglilinis, ikaw din magkakashier.
Ha? Oh, nilinis ko pa to, pre!
Makeup ka lang eh. Kasi order ng fries!
Yung order daw ng
J J! Napakakulit mo! Hindi sa'yo yan! Ay. Hoy, doon ka sa labas, maghanap ka ng customer. Nasa si J J? Tang, sabi nang ilagay mo sa likod dyan. Eh, sige, dyan ka lang ah.
Oh.
Hoy!
Uy.
Nandito ka!
Bakit yung bakit nandito?
Sinusundan mo! Yes.
Yes.
Grabe naman to. Para ka na nanonood ng romantic ano dito, sine ba?
Yes.
Wala nasikaso mo, pagod ka na agad.
Ang dami kong binasaw!
Boss, naniwala ka pagod dyan o nag-iinarte?
Gabon ka nagkulong sa ano?
Narinig kita! Coffee, tea, or me? Yun yung sinatanong mo kay Henry, hindi mo customer si Henry. Ayun na. Ang customer ka mag-asikaso dyan.
Yes, sir.
Oh.
Hoy!
Uy.
Nandito ka!
Roy, si Henry, Henry, si Flo.
Damit mo, nilabhan ko na yun, naiwan mo.
Wait lang. Sino ka?
Ikaw ang sino ka?
Ex niya, bakit? Sino ka ba?
Stalker niya, bakit?
Dalawa yung favorite mo. Ah. Pal. Mas matanggalin kita sa buhay niya ngayon. Aray!
Ano ba yun? Henry, ano ginawa mo?
Ano yun? Sinuntok ako.
Wala akong ginawa dyan.
Ayos ka na nga.
Uy.
Nandito ka!
Bakit yung bakit nandito?
Sinusundan ka pre, oh!
Eh, ikaw ang bakit nandito? Sinundan mo na naman ako?
Ikaw susundan ko? Susundan ko kayo?
Hen- Henry, sinundan mo naman
Ang layo-layo nito sa
Excuse me!
ako!
inyo.
Ikaw pinakayokong ex niya, no?
Oh, ba't nandito naman kayo? Ikaw sino ka naman?
So, ba't dito ka? Sino ka?
Dito ako, magkakape ako. Bakit?
Di ba ito ang kaway mo?
Oh, yan yung si Joanna eh. Siya.
Pasok ka.
Maangas ka ha? Maangas ka? Ha? Maangas ka? Ha? Hindi ka ba natatakot sa akin?
J J, hindi ka na naman naghilot ng tiyan mo, ha?
Ano natatakot sa'yo? Ano nga, hindi ka angas ako.
Nandito ka?
Ano? Ano ngayon? Angas meron dyan? Ha?
Nandito
Ano?
Ano kasi ginagawa mo dito?
ka?
Ginagawa ko dito? Dito kayo may-ari nito, bakit? Ha?
Dito mo!
Dito mo?
Kapatid ko may-ari nito eh!
Hoy, kapatid ni Yaya, may-ari niyan!
Kapatid.
Oh.
Ano?
Hindi, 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 hindi. Tama, tama, Yay.
Ba?
Ah, pamangkin natin yan. Hindi mo na madalas nakikita kasi yung last na family gathering, may gig ka ata noon.
Dito ko yan.
Kaya nung dumating siya, wala ka. So, tama, pamangkin natin yan.
Isipin mo yun?
Pamangkin mo yung ex ni Joanna? Hindi mo sinabi.
Tito pala kita?
Hindi ko alam. Ngayon ko lang nalaman.
What?
Pinalayas ko pa yan.
So ano, paano?
Yan, sinasabi ko sa'yo eh.
Pre.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Wait lang pre, pero ano talagang ginagawa mo dito? Ano pakay mo?
Eh, actually, hindi ko talaga alam nandito kayo.
Kakape?
Pumunta lang ako dito para magkape. Hindi ko talaga, ba't ko kayo susundan? Pero, wait lang.
Kaya mo ka?
Total, nandito rin naman kayo lahat.
Gusto ko rin, ano, gusto ko rin humingi ng sorry.
Sa kasalanan mo.
Oo, oh, sige na, sige na.
Kasalanan niya, di ba?
Kasalanan ko na, kasalanan ko.
Sabi ko sa'yo, ikaw kasi.
Ako na naman.
Kasalanan ko na. Sorry, ah, sorry. Sa ginawa ko. Gusto kong humingi ng patawad sa inyo about sa nangyari last time.
Sisisi.
Mali yun, mali yun. Mm. Sa'yo din, hindi ko alam na dito pala kayo sa...
Kamag-anak pala tayo.
So, pamangkin mo pala siya.
Alam, alam eh.
Ngayon, alam ko na.
O, tropa tayo.
Ah, wait, so, ha? ha?
Tropa kami.
Friends na lahat?
Oh.
Friends na lahat.
Oh.
Oo.
Ganun din eh. Tropahin natin.
Hindi, nag...
Ang bait naman eh.
Ah, sorry talaga ako sa hindi.
Akala ko maangas eh.
Okay, dahil tropa niyo kayo mag-serve. J J, ano ba? Inuna mo kasi mag-angas kaysa maghilod eh. Tingnan mo itsura mo.
Kaya
Pre, customer na siya.
Oo.
sorry na.
Oo, kayo, kayo mag-serve dyan.
Tara.
Sir, oh.
Yung mga magbate,
Customer na pala.
Sige na.
order ka sampu.
Sir, order ka.
Gusto mo mag-ayos tayong lahat? Orderan mo lahat.
Order mo.
Yun! Buti na lang!
Hey!
Yes, ilibre mo kami lahat.
Libre mo kami.
Sakto-sakto, gutom ako ngayon.
Ah, uh, order ako ng ano, kahit dalawa lang.
J J, isuot mo ang damit mo. Ano ba naman yan?
Oo! Oo.
Nakawalan tayong customer, kakaganyan ni.
Ay, tara.
Assist, assist, assist. Kayong dalawa, assist nyo.
Baho tingnan eh.
Ah, sir, sir, anong gusto mo? Lahat? Pili ka lang dyan.
Ako na, ako na, ako na.
Okay, sige. Um, okay.
Nahingi ka ng sorry. Hindi ka na magugulo kay Joanna.
Hindi na, hindi na. Okay na, okay na.
Okay? Sapang lalaki ah.
Tol, gusto ko na.
Oo, oh, maganda. Orderin mo lahat.
Ah, sige, uh, order ako ng... <clears throat> Ito, kasi masarap to eh, ah. Isa ako ng Puto Biñan Milk Tea.
Pati isa lang, limayin mo.
Wait lang, <laughs> wait lang, pre. Uh, isa ako nito, then kayo kung may gusto kayo, order nyo na sa, sa akin na, sa akin na.
Sagot mo lahat.
Okay, sa akin.
Ilan order mo?
Sampu.
Sampo.
Mm-mm.
Nagpalibre sa ex, oh. Payag ka dun. <laughs>
Ah, hindi, ako na, ako magbabayad doon, ako magbabayad.
Sampu order mo?
Hindi, hindi, sige, ako na. Walang, ano, walang, walang mali siya, pare.
Nakikipag, nakikipag-ayos
Nagpa-order sa ex.
Ma, walang mali siya. Ako na, ako na.
na, di ba?
Oo.
Nakikipag-ayos na.
Oh, hindi, ako na nga, walang mali siya.
Oh.
Sige, kahit, kahit sino sa inyong order, ako na ang bahala. Kahit ilang ba yun.
Ikaw na lang pumili, ikaw na lang pumili.
Okay. Hindi, sige, kung ako mapipiliin,
Nice one.
Alam mo kung ano gusto ni Joanna?
gusto ko mala. Ano?
Alam, alam mo kung ano gusto niya dyan?
Alin, alin, alin.
Hindi, alam mo nga ba?
Hindi kasi, hindi ko kasi nagsasalita eh.
Ayaw magsabi! Alam niya favorite ni Joanna.
Nahihiya, baka nahihiya eh.
Ito lang, ito lang.
<laughs> Oh.
Si ano lang, si pare na lang.
Pare!
Ikaw, ano ba gusto ni Joanna dito?
Ha?
Total, mas nakakasama mo siya.
Hindi niya alam. <laughs>
Ayan.
Pre, nakikipag-ayos na, pre.
Teka lang, teka lang, teka lang. Umahaba na yung order ka na lang.
Oo nga pala. Sorry na, sorry na. Hindi kasi, nakakatawa kasi eh.
Order ka na lang.
<laughs>
Masyado na umahaba eh.
Ayun
Dito ka
Oh, wala na.
na nga.
para kumain, di ba?
Sige na, okay na. Umupo ka muna. Umupo ka muna, oh.
Okay, kumain mo dyan.
Ayun na,
Customer ka
Buka dito.
isa lang sa akin,
naman eh. Okay na yan.
Dito.
then sa'yo na bahala.
Buka dyan, buka dyan.
Ikaw sa isa.
<laughs> Shotgun?
Nakikipag-ayos, no?
So,
Oo nga.
Ano, sa ko?
Hindi, nakikipag-ayos siya.
nandito kang anak kay Kuya Berting.
Nakikipag-ayos lang.
Ang ba't tuwan ka?
Hindi, syempre, libre. O, diba, libre. Lahat tayo, lahat.
Hindi ako maliligo sa'yo.
Tayo, lahat.
Hindi ako maliligo sa'yo.
Ah, okay.
Ako ka pala ni Lola Minda.
Bakit? Ba't ako?
Kumain doon.
Ba't ako na naman?
Mag-serve ka, mag-serve ka na. Hmm.
Sige po, ah, uh, pawait na lang po ng order.
Puro kalamon eh.
Adi, kanino kang ano?
Hey.
Apo.
Sir, eto na po yung order niyo.
Ah, kay ano. Oh, wait lang. Ito na yung order.
Hey, may order.
Thank you. So, wait lang.
Ikaw lang umorder? Kala ko kasama tayo.
Hindi, may ano, may, may order pa ako iba. Actually kasi, um, kaya medyo na ano lang ako kasi, di ba, favorite mo to?
Oo.
So ba?
Oo naman.
At, ah, sige, sige, wait lang ha. Sumati tayo.
Sige.
Di na yun yung favorite mo. Pumasok dun sa loob. Trabaho ka. Dun sa loob.
Ito naman kasi loso mo naman, nag-aaya lang kumain eh.
O, pre, kumain ka na lang dyan, ha?
Nag-sorry na nga eh.
Ha?
Hindi, wait lang, hintayin ko na kayo. Ah, actually, sakto, na, ngayon ko lang nakilala, tito ko pala si Oyay, then, tara, kain tayo!
True!
Ikaw
Kaya
Di,
ba, pre?
nga.
kain daw.
Tara!
Halika dito, pre, kumain tayo dito.
Pwede?
Oo.
Oo.
Treat niya.
Libre mo, ha?
Sige, ako, ako na bahala.
Hmm.
Huwag kang mag-alala.
Ayos, ah. Akala ko mga kaibigan ko kayo, ah.
As, ano lang.
Oo nga, kain lang naman.
Oo nga, bakit?
Nag-sorry na si Troy. Diba?
Mm.
Ang tagal niya na gusto mag-sorry. Tito niya si Yayoy.
Nag-ano na ako, pre, ah, sincere na yung pagsasorry ko. Ah, promise, wala na talagang ibang gulo.
Oo.
Hindi ako manggugulo or what.
Tsaka gutom na kami.
Linawin mo lang. Tsaka tropa to. Tikman mo, tikman mo. Ah, isa pa ito.
Sige, pasa, pasa, pasa. Sige, sige.
Tikman mo, ano? Basta pagkain, ang bilis mo, ah. Tama.
<laughs>
Nangangayayat na nga ako dahil sa'yo, eh. Ikaw kumakain ng pagkain ko, eh.
Wait lang, wait lang, wait lang. Parang ang awkward kasi eh. Teka lang, parang nagsaselos ka.
Ako nagselos?
Hindi ah, hindi naman sa ano. Wait lang ha, huwag mo masabi na. Gusto ko lang tanong, nagsaselos ka ba? Ano bang, parang, teka lang, ano na ba status yung dalawa?
Oo nga, no. Hindi ka naliligaw. Hindi naman kayo.
Wait lang ha, huwag mong mama yung tanong ha. I'm just curious, anong status yung dalawa?
Hindi pa Englishero pala kayong ano.
Ayoko lang hanapin to minsan eh.
True. <laughs>
<laughs> Sorry ah.
Ba't kailangan mo tanongin?
Curious lang ako. Huwag kang mag-alala pare. Um, wala akong balak manggulo or what. Um, gusto ko lang, ano, matanong kasi, pero wait lang ha, kasi may, may girlfriend na rin kasi ako. Kaya, promise, hindi talaga ako manggugulo.
Yun naman pala eh.
Oh, yun naman pala eh.
Ikaw naman. Jealousy basag eh.
Natatandaan lang niya yung gusto ni Jowa.
So, anong gusto mo iparating?
Nan...
Wala naman, kung, siguro kung wala pa talaga ako, ligaw mo na kasi. Ay, oo nga.
Eh! Ano?
Oo nga.
Oo nga!
Bakit hindi mo ba kasi ligawan eh?
Oo nga, hindi ka naman nanliligaw. Hindi naman kayo.
Siya na nagsabi, oh.
Anak ka ng... Ina.
Isipin mo, ayaw mo manligaw pero pwede ka magselos.
Anak ka ng flies.
Ah, yun! Tama yun!
<laughs>
Pati sa akin, nagselos ka sa kaibigan mo. Naging tropa ko lang to.
<laughs> Oo nga, hindi ka naliligaw, hindi mo rin trip, tapos nagselos ka. Bakit nga naman yun?
Wait lang, ako may tanong din ako kay Joy. Payag ka ba ligaw mo nga niya?
Eh!
Oo naman, hinihintay ko lang naman yung sasabihin mo eh.
Hindi ganyan. Dapat hindi ka magtanong. Dapat si Henry.
Oo nga.
Ayan!
Mahina loob niya, ibig sabihin.
<laughs>
Ano ba kasi? Sabihin mo na nga kasi yun.
Oo, ah, ayaw ni John ng ano ah, mahina ang loob.
Kilalang kilala mo ah.
Been there, done that.
Oo. Oh, payo lang. Payo lang yun.
Ah, payong kaibigan, payong tropa lang.
O sige, nandito na tayo lahat para makita mo rin.
Oh.
Joanna, pwede ba itang ligawan? Joanna, pwede ba itang ligawan?
Akin na lang to ah.
Yes. Yes. Yes.
Grabe naman to. Parang ako nanonood ng romantic ano dito, cinema.
Man manliligaw pa lang, wala pang yes na ano, sagot. Ligaw pa lang.
Natuwa lang ako kasi ang tagal ko tong inintay.
<laughs> Isipin mo yung way, yung ex. <laughs> Ang ina.
Hindi, siguro ako.
Final na to?
Naiya din ako eh.
Oh.
Parang naghanap ako ng tiyempo. Tamang panahon. Siguro ito na yung panahon para sabihin ko sa kanya na nanliligaw na ako.
So, ikaw ang tamang tiyempo.
Siya. Baka nga siguro
Huwag ka na magsalita. Kumain ka na lang.
Nagpit pa ng dalawa sa tabi ko.
Trabaho, trabaho,
Trabaho na, trabaho na. Sige na. Sige na. Mamaya na iligawan. Mamaya na iligawan. Mamaya na iligawan!
Ang ingat mo, ha?
Iba ka.
Pag ako binabalagbag mo?
Ano na to?
Order niyo?
Totoo na.
Orderin niyo.
Pwede na magselos anytime, anywhere, any place eh.
Hindi, ligaw pa lang. Hindi pa sinagot. Ligaw pa lang. Fine, eto na. As in, eto na yung ano.
Boss, boss, sabihin mo. Baka mamaya sagutin agad eh.
Ah, hindi. Huwag naman ganon. Easy to get.
Joanna ba?
Easy to get a
Si Joanna ba? Tignan mo, tignan mo! Tignan mo!
Ang kapangit. <laughs> Pangit oh.
Kailangan ko magselos bago umamin.
Kita niyo yon? Si Henry official manliligaw kay Joanna. After, after many, many, many episodes, ngayon pa lang.
Kailangan ko magselos.
Yung ex pa
Nga eh. Inaway-away niyo ba? Yung ex lang pala makakapag... Oo.
Ayo eh.
Andre! Andre! Bati na kayo ni Proy? Na, tropa eh! Oh, tangina!
Ang lupit naman.
Sana, maliligaw na talaga siya. Oh my God.
Sabi ko trabaho, ligawan to.
Ay, oo nga, no? Happy Labor Day. Next time, ikaw na magla-labor.
Favor!
Labor daw?
Wala pa akong sila eh!
Uy, no! Wala pa nga tayo.
After Anak ka agad?
Five years.
After part sixty-nine, go.
Doon na, ayun na yun, ayun na yun, ayun na yun.
Yun na, part sixty-nine.
Abangan nyo yun, abangan nyo.
Oo, totoo.
sixty-nine.
May trabaho na doon.
Dami pera, dami pera.
Ay, napanalunan ko dito yan sa ano, Uno game. Naghati-hati na kami. Mm-hmm. Yes. Meron kasi akong ano, nilalaro ngayon. Pinakaibigan ko ngayon. Ayan, login ka lang dyan. Ay, nakalagin na ako eh. Ah! Pedro! Oh, yes! Alam mo na kung bakit pumapaldo. So, punta ka na sa ano, comment section. Click mo yung referral link. Kagaya sabi ko kanina, magpapamigay ako ng cash.